Hello Canadian! So nakasale po ang rice today. Nasa twenty-nine point eight eight na po siya. Ang regular price po nito is nasa forty-three point nine nine.
Magkano ito? Magkano? Magkano?
So ayan, nagsikuhanan na sila.
twenty-nine, pero dati forty-three.
So guys, nakasale po ito sa Superstore at saka sa No Frills. So kami po ay
Yan.
Sa akin na yung isa nito.
uh, tatlong beses nang bumalik para sa aming abasto dahil ang laki po ng diferensya. So nasa fifteen dollars na din uh, sa isang sako ang masisave natin. So ayan guys, nasa twenty-nine point eight eight ang rice today na nakasale.
Anong klase ito? Yung parang bigas na yung kinakain natin to?
So first class sa Pilipinas.
Ito?
So ayan guys, nakakuha ako ng apat. So yung kasama namin is kumuha ng isa. So bale, eleven lahat ang aming nakuha. Ayan guys, so rice is life.